Ay, magandang buhay mga kabebe. Andito na naman tayo sa kulungan po ng alagang itik po natin. So ngayon po ay may mga itlog na din po talaga. Kumpara nga po nung mga nakaraan. So ngayon ay malalaman natin kung ilang itlog na naman po. Kasi kahapon nga po is uh, walo na three, tas uh, fifteen po na piraso. So ngayon po ay excited ako. <laughs> Yan, wow! Puting ginto. Tapos meron may ilan-ilan pa dito nakakalat. Sa nagtatanong po na nangitlog na ba yung mga nagmumolting ko na mga itik? Ah, uh, oo, nangingitlog na po siya kasi nga po ay mild lang po yung pagmumolting nila. Tas uh, unang taon pa po ng pagmumolting stage po ng mga alagang itik natin. Diyan, pilit ka gang.
Ayos na siya. Ayos na siya. O, bangos, bonlisan, tilapia, o, papsi, ayos siya.
Okay. Nakaipos na ka, wala pa nag three?
Ano?
Isa na daan?
May gagmay ba?
Mga dumalaga man na nga kuan.
Dagan gagmay.
Dumalaga gani.
Ako three. Yan na. Dog. Two. Three. Hmm. Ay, nabuak. Ano nabasa?
Muli ato nga tanong.
Pila yung napunta wala pa day?
Duha pa.
Kadua pa nang imo dia?
Oh, ikatulo na.
Katulo.
Ba din ba si J T kita now?
Taki.
Madi may.
Ah.
Bilangan mo lang maditik. Kaya magkiting tayo.
Oh. Wala pa may mata ah. Mata na si mata na ah.
<laughs> Na rin yung alarm clock di di eh. Limpyo pagka kuno.
Na may rice al. Akutan din akong uhot ah.
Limpyo siya.
Limpyo kayo ato niagi hugo kayo.
No, limpyo.
Wa tay tree ba?
Napa man oh.
Di mo gunato nga tree. Di ko lang.
May tulo diya.
Hmm.
Taki.
Ito. Eh. Ito sa ate bagi kon.
Ha?
one hundred.
Ano to? Ano to?
Talo danatan.
Lima bagitan.
Pat na.
Lima.
Aray ko ako agay ko mang. Mubo man di kayo ni.
Talo lima walo. Plus sa dapay.
<laughs> Mubo man di ni kawayan. Kita sa kulikod oy. Tama ka no.
Di man tamay mo kay di man natuwa.
Hmm, buyan pa na. Napadri oh. Uy.
Gatuyoon naman siya ko.
Huya.
Gani kalot tanawagan kay basig natabunan.
Ilang tulong ko na karon. Lungkabon ko ba na ang kon karon.
Gibutangan ko nagsalag-salag ganina.
Wala kay mura mo. Dara wala.
Giayo na kon. Alang nung murjibaka nung
Manito di kalman?
kuan walo ka tre o
fifteen. Sa dua, tulo, empat, lima, enam, pito, walo. Kamay lagi sa kanbay.
Ilaw.
Hilaw hilaw ga pulo na.
Maabot na na pulo. Do.
wala nag isa ka tringgit sa kanong.
Ibo ni ron.
Hmm.
Importante na ano, isa wa jud ta sige tagbuhi itik wa jud itlog.
Oh, kaysa masiruhan.
one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Kasyam na eh.
Kasyam.
Siya man masiro gyapon.
Wala, sak saka siya.
Ay, sakay sa katre.
Kagapon.
Walo man gapon.
Walo kinse. Saka pud siya.
Siyam na eh.
Siyam.
Ah, ugma na pulo na ni.
Mm. Pakaw na pud og feeds, igo na buyer ugma palit tag feeds.
one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Pila yung kitasan? kinse man plus pila man na?
Walo.
Walo.
Hmm.
twenty, twenty-three.
Bente. Nasa kagapon bente.
Okay ata twenty-three. Kay gapon gisakaan kay saka three man og kuan.
Wala, masih mo kayo matulog nito.
one, two. Dala na gang. three, four. Daman. five, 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 six, seven, eight, nine, ika ten. So, yun po mga kabebe. Yun nga po mga kabebe ay kung kahapon po ay yung itlog po ng mga alagang itik natin is nasa walong three tas fifteen na piraso. Ngayon po yung itlog po ng itik natin ngayon is uh, kuan po, nine. nine na three tas may walo. two, two, four, six, eight.
Nine. Nine.
Ah, nine na three po yung uh, itlog po natin ngayong araw. So yun nga po mga kabebe, uh, medyo nakakabawi na nga po talaga tayo kumpara nga po nung mga nakaraang mga buwan. Kum kasi nung mga nakaraang buwan po talaga mga kabebe is sobrang hirap po talaga yung sitwasyon natin dun sa area. Uh, alam nyo naman po yun kasi nga lagi naman po tayong nag-update sa ganap kung ano na ba yung nangyayari dito sa area. Lahat po ng binabahagi ko sa inyo mga kabebe, ito po yung uh, realidad dito sa mundo ng duck farming, lalong-lalo na pag ganitong uh, free range or pinapastol lang po talaga natin itong mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, uh, tumataas nga po yung uh, egg production po ng itlog po ng itik, ay yung mga itik natin, itlog ng mga itik natin. So kahit ganun po mga kabebe na tumataas na po yung egg production ay hindi pa din po tayo magiging kampante. Dahil nga po mga kabebe, sa paraan nga po ng pag-aalaga natin is a free range lang po, is a Lahat po ay pwedeng mangyari sa atin ng isang iglap lang po. Katulad na lang kanang ma-stress ang mga alagang itik natin. Yun po talaga yung number one na problema natin pag ganito nga pinapasto lang po talaga yung mga alagang itik. Kasi nga wala nga po tayong area na paglalagyan ng mga itik na kung saan ay safety po yung mga alagang itik natin na hindi po sila may stress. Kasi pag ganito kasi mga kabebe na andito lang tayo sa gilid ng kalsada or ano dyan is prone na prone po talaga tayo sa mga pwedeng mangyari. So may mga pwede tayong gawin mga kabebe, ah, katulad na lang nito. Ganyan po mga kabebe, ah, pag ganito malapit po tayo sa kanal is much better po talaga na lagyan natin ng ganito, ganyan, trapal sa gilid-gilid nila or kahit anong pwede ilagay natin na hindi po sila nasisilagan ng ah, yung ilaw ng motor or kahit anong magdaan na mga hayop. At para sa ganun mga kabebe, yung mga alagang itik natin ay hindi po ma-stress. So yun nga po mga kabebe, ah, yung vitamins po na Animal Vita is uh, yun pa din po talaga yung uh, ginagamit ko po sa ngayon. At yun nga po mga kabebe, uh, sana obserbahan ko po sa Animal Vita is uh, yun nga, lagi kong sinasabi is uh, umagresibo o naging agresibo po yung mga itik natin na kumain dito sa area. Kasi pag ganito ang pastol mga kabebe, itong mga alagang itik nga natin is uh, pahirapan po talaga tayo na pakainin sila dito sa area, lalong-lalo na pagpalay na lang po yung nakakain nila. Yun po yung number one na problema din po namin na dito sa free range area, kasi nga hindi po lahat ng area mga kabebe is marami pong kuhol. May mga area lang po mga kabebe na katulad dito na wala pong masyadong kuhol. So halos na lang po na kinakain nila is palay na lang po. So ito yung problema po namin. So kailangan po natin ng uh, vitamins po na pangpagana para sa mga alagang itik natin. At sa ganun, kahit wala pong kuhol na makakain yung mga alagang itik natin is uh, may gana pa din po silang kumain at tuloy-tuloy pa din po yung appetite nila. At sa ganun eh, kung ano lang kasi yung andito sa area mga kabebe ay doon lang din po talaga tayo nagbabase sa egg production. So yun nga po mga kabebe, uh, bukas na naman po ay mag-update na naman po ulit tayo kasi nga ngayon nga po mga kabebe ay umaapaw na po talaga yung tubig. So bumabalik na din po yung uh, Yung recovery po ng mga alagang itik natin, tas yung mga nagmumulting po natin na mga itik is uh, okay na po sa ngayon. Kasi dito nga po sa kulungan, yan po mga kabebe, is normal na lang po talaga yung mga balahibo na nakikita natin dito. Kasi pag first stage po ng pagmumulting mga kabebe is mild lang po talaga yung mga ganon. So ngayon po ay may patubig na po yung area, ay good na good na po yun mga kabebe, at yung area is sa ngayon is uh, good na good pa ngayon. Pero yun nga po mga kabebe, pag ganito nga lagi kong sinasabi, kahit po uh, mataas yung egg production po ng mga itik natin is wag po talaga din po tayo maging kampante, kasi nga po ay kung ano lang talaga yung dito sa area ay doon lang din po tayo nagbabase po talaga sa egg production po ng mga alagang itik natin. So yun lang muna mga kabebe. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat. Thank you for watching!